Ito yung malunggay na kinuha ko kanina. Nung naglinis ako ng puno niya. Oh. Ilagay niyo sa loob. Yung tubig. Tchadan! Kumulo na. Oh.
Oy, tumayo ka dyan, kumakain ka.
Juice.
Toothbrush. Maaari po ang hatid ang inyong donasyon sa A B S C B N Foundation Warehouse sa number thirteen
Malunggay juice. Nilagyan ko nga pala ito ng isang kutsaritang honey para medyo masarap naman siyang inumin.
Kita ko nakain, D D D.
Maganda ka ito sa katawan.
Pasalit ko sa yan, ah.
Malunggay tea. <laughs>